Malamig ang simoy ng hangin
Hindi porket malamig eh, tatabi ka sa mainit.
kaysa langit.
Okay lang tumabi sa mainit. Basta jowa mo yan o girlfriend o asawa ha. Pero kung hindi mo naman asawa, wag mong tabihan. Hmm. Ay, ako, eh, may gustong mga tumabi sa akin, eh, wag na muna. <laughs> Wag na muna. Hindi, hindi. Uh, kapag, ganito lang yon. Kapag nasa isang relasyon ka na, makontento ka. Huwag ka nang lumandi sa iba. Ha? Hindi ka na bata. Hindi ka na bata. Relationships is not a game or trip-trip lang. Commitment yan na kailangan mong panindigan.
Sa loob
Hindi, hindi dapat na sa una ka lang sabik. Uy, sabik.
masaya
Una ka lang sabik at interesado pag uh, nagsawa ka na, nanlalamig ka na.
ay awit ang simoy ng hangin.
Hmm? Tapos pababayaan mo na lang kasi may nakilala ka na namang mas higit pa sa kanya, mas sinasabi ka. Abay, wag. Nagagalit ka kapag pinagsasabihan ka o pinagbabawalan ka. Hindi mo ba alam na normal lang yun kasi may karapatan na siyang mangialam sa bawat kilos mo, lalo na kapag mali na yung ginagawa mo at nakakasakit ka na. Yeah. Sa issue ng cheating, ang daming cheaters ngayon. Nagchi-cheat ka tapos kapag nahuli ka, kapag alam mong nakasakit ka na, sasabihin mong hindi ko naman sinasadya. Hmm? Hindi mo ginusto o di kaya sasabihin mo na hindi ka na masaya sa kanya kaya, kaya mo nagawang mag-cheat. Ano ba? Okay, ganito yon. Pinakamasakit po sa isang relasyon eh yung lukuhin ka. Diba? Kasi mababaliw ka kakaisip kung saan ka nagkulang at nagkamali. Ha? Maawa naman kayo sa karelasyon nyo. Oh. Hindi ka lang nakakasakit. Unti-unti mong pinapatay yung love-love mo. Ha? Magbati na kayo. Magbati na kayo. Itigil na ang panloloko. Merry Christmas na.